Hi guys. Malamig na talaga kami guys. Ah, uh, two digit.
Smells like poop.
Ha? Smell poop? Oh my God.
I smell poop.
<laughs> Smell poop to. Malamig na talaga kami guys. Kami ay may lalakarin again ni husband. Kasama ang isa.
Hi.
<laughs> Isa lang ang kasama ngayon. <laughs> Ayan si husband. Nauna sa paglalakad guys. Hmm. Ayan. Lalakad kami papunta doon sa terminal, terma, terminal ng bus.
Wow, it really smells like poop.
I don't know. Wala pa namang five minutes maglakad hanggang doon. Malapit lang naman guys. Parang ano, warm up ng paa. Wala, hindi uulan. Makulimlim lang. Oo. Tumingin ka ng weather, Beth. Hindi naman daw eh. Mahangin lang. Ayan guys. Dito na kami sa highway. Doon kami magantay guys. Oh, naku, mahangin nga talaga. Oh my goodness. Doon kami magantay ng bus guys.
Can you check the time of this?
Mukhang dadaan pa ang tren. Baka tayo matatagal ang pag-antay. <laughs> Ang hangin. Dadaan pa ang tren guys. Ayan guys, oh. Matatagalan kami kasi ang bagal pa naman talaga. Stop lahat guys. Wow, ayan dating ilang ilang minutes kaya ito. Ayan. Ang haba nito guys. Dumating na naman ang goods ng ano, Manitoba.
Mm, stop hanggang doon. Ano pa? Ha? <laughs> Ay.
This is gonna take a while.
Yeah. Ilang minutes yan pa?
Eh, takbo, mabagal.
Mabagal. <laughs> Siyempre. Ay, ay, ay.
Maubos eh.
Pag maubos yan,
Um, box is here.
andyan ang bus? Wala pa eh.
Yes, it's all the way back at the side.
Ayan, mahaba yan, guys.
Punta yan sa north.
Saan punta?
North.
North? Puntang north daw, sabi ni husband. Ano yan? Uh, may laman na yan or ano? Magkakarga pa lang?
Laman yan, pera.
<laughs>
Kaya madahan-dahan kasi baka malipad ng pera.
Dahan-dahan. Haba pa yan. Hanggang doon pa sa, ano, sa dulo. Anong laman yan pa? Pera? <laughs> Gold? Ano pa? <laughs> Eh, yung totoo kasi. Sinachar-char mo. Anong laman?
Gold.
Gold? <laughs>
Mama, we're gonna be here for an hour. All the way back there.
Mm-hmm.
<laughs>
Ayan guys, oh. Wala na. Ayan na yung buntot.
Buntot?
<laughs> Buntot. Mga ano rin halos. Five minutes din pa, no? seventy. Ha? ten minutes? ten minutes daw sabi ni husband. Ayan na. La, ayan na. Oh, let's go na rin kami. Let go na ang mga ano, stranded.
Mm, they're all like, yeah.
<laughs> Ayan na, ten minutes na pero wala pa rin ang aming bus. Ayan na. Oh, ayan na. Ayan, sasakay na kami guys. Mm.
So to where, Mama?
Hmm? Yeah.
To where?
Ayan guys, nakasakay na kami. Ayan yung dalawa. Hiwalay na yan.
Dito na kami sa loob, guys. Mas maganda pa ang ano eh, ang ang mag-stay dito sa loob kaysa sa labas.
Mama, the card.
Yeah. Ba, what card?
The back, just by the back.
Oh. Ayan si husband, nangunguna lagi sa paglalakad.